Naniniwala din ba kayo sa kulam? Naranasan niyo na bang makulam? O may kilala kayong mangkukulam? Noon, hindi talaga ako naniniwala sa kulam. Pero para sa akin, puro kwento lang ang matatanda ito. Pero nagbago ang lahat ng mangyari ito sa pamilya namin.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe!
Pandemic noon, halos wala nang kita si Mama sa kanyang tindahan. Tapos, naalala namin yung kaibigan niyang si Ate Lisa na may malaking utang sa kanya. 5 taon na ang lumipas mula nang manghiram ito sa kanya. Pinuntahan namin siya para makiusap kahit hulugan na lang sana. Pero imbis na maayos na pag-uusap, sinabihan pa siya ng masasakit na salita ni Ate Lisa. Umuwi si Mama ng masamang loob. Kalipas ng ilang araw, nagsimulang sumakit ang tiyan ni Mama. Para siyang tinutusok sa loob at halos hindi makabangon. Dinala namin siya sa ospital, pero sabi ng doktor, okay lahat ng kanyang resulta. Walang makita ang mga doktor na kung anumang sakit ni Mama. Dito na nag-alala si Lola. Sabi niya, dalhin niyo na sa albularyo, hindi lahat nakikita ng doktor. Pumunta kami sa kilalang albularyo sa kabilang baryo lang. Pagdating doon, agad siyang tinawas. Tinunaw ang kandila at nilagay sa tubig. Tumitigas yung kandila, unti-unting lumitaw ang hugis ng isang babae. Napatitig kaming lahat. Kamukhang kamukha ni Ate Lisa. Nako, may laking galit sa kanya. Pwede ko itong tanggalin, pwede ko rin itong ibalik sa gumawa. Kayo ang pipili. Yun yung sabi ng albularyo sa amin. Sabi naman ni Mama, wag na, alisin na lang, ayokong gumanti. Binigyan siya ng langis na may dasal at pinayuhang maglagay ng asin sa paanan ng kama. Ilang araw lang, gumaan ang pakiramdam niya at bumalik ang gana sa pagkain at muling nakalakad. Bumalik sa normal yung buhay namin, pero hindi na nagpapansinan si Mama at si Ate Lisa. Akala namin tapos na. Pero makalipas ng ilang buwan, ako naman na nagkasakit. Una, maliit na butlig sa braso. Kinabukasan, buong katawan ko na. Makati, mahapdi, at hindi gumagaling kahit anong gamot. Pumunta din ako sa derma, nagpa-skin test, pero wala talaga siyang makita. Sabi ni Lola, dalhin niyo ulit sa albularyo, baka siya na ang pinapatamaan. Dinala ko nila Mama sa parehong albularyo. Pagpatawas sa akin, lumabas ulit ang mukha ni Ate Lisa. Sabi ng albularyo, siya pa rin ang may gawa. Gusto mo ba ipagamot ko lang o ibabalik natin?
Natahimik ako ng saglit. Doon na nagsalita si tita. Kung hindi babalik, hindi titigil yan. Tignan mo si mama mo. Tinigilan lang kasi hindi natin pinabalik. Ngayon, ikaw naman ang inaatake. Segunda agad si Lola. Hindi tayo marunong mang-api. Pero kung patuloy tayong sasaktan, dapat maranasan din niya. Kaya ang sabi ko, sige, ibalik na lang. Binigyan ako ng albularyo ng langis at pinagdasal din niya ako. Sabi niya, sa loob ng ilang araw, gagaan ang pakiramdam ko. Totoo nga, unti-unting natuyo ang mga butlig ko hanggang sa tuluyang nawala ito. Makalipas lang ng ilang araw, may kumakalat na balita sa baryo. Si Ate Lisa daw, biglang nagkaroon ng butlig-butlig sa buong katawan at kahit anong ointment at gamot, wala itong epekto. Nagbabantay ako noon ng tindahan nang narinig ko yung mga chismisan sa gilid ng bahay namin. May kilala kasi yan sa Siquijor, doon siya nagpupunta dati. Ah, kaya pala, doon galing ang mga ganyan. Siguro doon din siya nagpakulam. Hinayaan ko na lang at nakinig lang ako sa kanilang usapan. Isang umaga, inutusan ako ni Mama na mamalengke. Nakasalubong ko si Ate Lisa. Naka-long sleeve siya kahit tirik na tirik ang araw. Halatang tinatago ang balat niya. Nagkatitigan kami. Hindi siya nagsalita pero ramdam ko yung galit sa tingin niya. Ako naman, hindi na umiwas. Sa huli, siya din yung unang nagbawi ng kanyang tingin at nagmadaling lumayo. Simula noon, hindi na namin nakita si Ate Lisa. At doon din ako naniwala na totoo ang kulam. At natutunan ko na minsan, hindi multo ang dapat katakutan. Mas nakakatakot ang tao mismo, lalo na yung akala mong kaibigan. Pero sila rin pala ang sisira sa'yo. Hindi sila natatakot na makasakit ng tao. Kayo, anong kwentong kulam niyo?